Isiniwalat ng mga otoridad kung paano pinondohan ng naarestong Pinoy sa Sulu ang operasyon ng mga teroristang kumubkob sa Marawi noong twenty seventeen. Ang Pinoy na wanted din sa Amerika at maging ng United Nations Security Council, nalikom ng papalo sa higit anim na milyong piso ang perang para sa mga terorista. Nasa frontline ng balitang yan si Justinne Punsalang.
Bantay sarado ng mga pulis, sundalo at tauhan ng National Intelligence Coordinating Council o N I C A at ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C si Mirna Mabanza nang dalhin ng mga otoridad sa Zamboanga City ngayong araw. Naaresto si Mabanza sa Indanan, Sulu kahapon ng madaling araw. Isa siya sa mga specially designated global terrorists sa Amerika. Nasa sanction list din si Mabanza ng United Nations Security Council dahil sa kaugnayan niya sa teroristang grupo na ISIS at Al-Qaeda. Dito sa Pilipinas, matagal na ring wanted si Mabanza dahil sa limang counts ng kasong paglabag sa Terrorism Financing Prevention and Suppression Act at sa Anti-Terror Law. Ayon sa C I D G, dating teacher at asawa ng napatay na ISIS member sa Malaysia si Mabanza. Ito raw ang nakaimpluwensya sa Pinay kaya nasangkot na rin sa terorismo matapos mabiyuda. Katunayan, si Mabanza raw ang tumulong para makapasok ang ISIS sa Pilipinas. Siya rin ang nag-recruit kay Isnilon Hapilon na isa sa mga utak ng Marawi Siege noong twenty seventeen.
Siya po ay tumutulong, no? Uh, to, uh, nag, nag-i-sponsor, nagbibigay ng financial material support sa Islamic State of uh, Iraq and Levant, yung tinatawag natin ISIS. Mm-hmm. In fact, nagdadala siya ng mga uh, representante ng mga teroristang grupo papunta sa ating bansa para i-meet si Isnilon Hapilon. No? So parang uh, conduit siya. Mm-hmm. Tapos, uh, siya din ay natiktikan ng ating mga intelligence services na siyang naging conduit din ng pera, mm-hmm. ng paglilipat ng pera, mga dolyares mula sa ibang bansa or mga supporters ng ISIS papunta dito sa ating bansa.
Ayon naman sa Department of Justice, malaki ang naging papel ni Mabanza sa nangyari sa Marawi. Siya raw mismo ang tumayong facilitator para pondohan ang operasyon ng Maute Group gaya ng pagbili ng armas, training at pag-recruit sa mga dayuhang terorista. Nanggagaling pa raw ang pera sa Malaysia, Turkey, Jordan, Indonesia, Qatar at Saudi Arabia.
We have a presumption that these are remittances for the purpose of uh, supporting the ISIS on uh, Al-Qaeda. Mabanza is also instrumental in collating this financial uh, money and then remitting them to local uh, uh, members of the A S G in Jolo, in some Jolo in Sulu, Basilan, for the purpose of uh, buying materials,
Aabot sa one hundred seven thousand U S dollars o halos anim na milyong piso ang kabuoang natanggap na pera ni Mabanza para pondohan ang paghahasik ng terorismo sa bansa. Sa laki ng impluwensya ni Mabanza sa mga terorista, pinag-aaralan na ng D O J na ilipat siya sa Maynila mula sa tanggapan ng C I D G sa Zamboanga.
transferring her to Manila, to the facilities in Taguig, would in, would ensure that uh, she would be properly guarded under the strictest uh, security uh, pro- pro- protocols.
And we do have the R T C uh, courts in Manila, in Quezon City, A T A court in Quezon City, and A T A court, Anti-Terrorism Act court in, uh, Taguig that are equipped to handle her case.
Ayon naman sa National Security Council, malaking tulong ang pagkakaaresto kay Mabanza para maipakita sa mundo na seryoso ang Pilipinas sa pagsugpo sa terorismo. Lalo't kasama pa rin sa gray list ng Financial Action Task Force ang Pilipinas. Ibig sabihin, isa pa rin tayo sa binabantayan dahil sa mahinang panuntunan para labanan ang money laundering at pagpondo sa terorismo.
Contribution to the global war on terror. Mm. Kasi nga, uh, designated siya by the United States and by the U N Security Council. So ito naman yung ambag natin. Mm. Kumbaga, um, na ipapakita natin na meron tayong mabibigat na kontribusyon.
Nagbabalita mula sa Frontline, Justinne Punsalang, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.